Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Dumudugo ako ng husto pagkatapos manganak dahil dumaranas ako ng kondisyong tinatawag na placenta accreta. Pagkaraan ng tatlong araw, pagkatapos na mawala ng maraming dugo, isinugod ako sa emergency room para sa ikatlong operasyon, at noong operasyong iyon ako namatay. Kaagad pagkatapos mawala ng malay, namulat ako sa ganap na kadiliman ng kawalan na aking natamo. Sa di kalayuan, nakita ko ang isang nakasisilaw, maliwanag na puting liwanag, isang liwanag na tila umaawat sa akin at kung saan nadama ko ang magnetikong pagguhit. Naisip kong abutin ang liwanag na iyon, at kahit na iniisip ko ang mismong pag-iisip na iyon, bigla kong natagpuan ang aking sarili na nalubog sa napakaliwanag na liwanag na iyon. Sa loob ng pananggalang ng lahat-lahat na liwanag, nakilala ko ang liwanag sa loob ng kaibuturan ng aking pagkatao, at likas, alam ko na ang liwanag ay ang walang hangganan, laganap, at walang anyo na Diyos Ama. Sa kapayapaan at katahimikan ng banal na liwanag, naramdaman ko ang isang matamis, banayad, at mapagmahal na presensya na alam ko kaagad na makakausap ko. Ang presensyang iyon ay tila nakakaaliw kaya't ibibigay ko ang aking nakatutok na atensyon sa palaisipan kung bakit pakiramdam ko ay nakakaugnay lamang ako ng malapit sa isang bahagi ng nasa lahat ng dako at walang katapusang liwanag. Ang presensya ay tila masayang tumatawa habang ito ay nakikibahagi sa saya, kagalakan, at pagkamangha na aking nararanasan. Para bang naunawaan ng espiritu o presensyang iyon ang aking kaligayahan, at ito mismo ay nakikibahagi sa aking karanasan ng rapture at kagalakan. Sa pamamagitan ng matamis, mapagmahal, masaya, at kalugod-lugod na enerhiya na nagmula sa presensya, nakilala ko na ako ay talagang nasa harapan ni Jesus, at alam ko na dahil kay Jesus ako ay nasa lugar na iyon ng banal na kagalakan at kaligayahan. Habang ang banal na liwanag ay nakapaligid at bumabalot sa aking pagkatao, naramdaman ko ang aking diwa na natunaw at sumasailalim sa pinagmumulan ng walang hangganang kapayapaan at kaligayahan. Pinuno ako ng banal na presensya ng kapayapaan na higit pa sa inaakala ko ay ang tunay na estado ng kapayapaan. Iyon ang hindi maipaliwanag na kapayapaan na hinahanap ng lahat sa buhay, ngunit iyon ay nananatiling mailap. Nang sumanib ako sa liwanag ng napakagandang kapayapaang iyon, maliwanag sa akin na ang mga tao sa mundo ay patuloy na naghahanap ng ganap na kapayapaan sa kanilang mga relasyon, sa pamamagitan ng mga gawaing pangrelihiyon, at sa kanilang paghahanap ng kayamanan at masaganang pamumuhay.
Napagtanto ko na ang mga tao ay naghahanap ng kapayapaan sa kanilang material na mga hangarin ngunit hindi kailanman tunay na nasisiyahan dahil ang tunay nilang hinahangad ay hindi matatagpuan sa mga bagay o sa mga institusyong nagpapatunay ng pagkakakilanlan ng isang tao sa pisikal na katawan. Ipinakita sa akin ng presensya ni Jesus partikular na mga pangyayari sa buhay ko, mga pangyayaring matagal nang nangyari at nakalimutan ko na. Sa isang ganoong alaala, noong ako ay limang taong gulang, pinahiya ako ng aking guro sa aking klase sa kindergarten dahil sa hindi ko alam ang sagot sa isang tanong na itinanong niya sa klase. Mula sa mataas na kinatatayuan ng pagkakaisa sa sukdulang kapayapaang iyon, nakita ko ng may ganap na kawalang kinikilingan at kailan-awan ang labis na kahalagahan na naiugnay ko sa sandaling iyon. Si Jesus at ako ay natawa sa sobrang kahihiyan ko noong panahong iyon, at ipinaalala nito sa akin kung paano, bilang mga tao, ang ating ego ay napakadaling mabugbog. Ipinakita sa akin ni Jesus, sa pamamagitan ng isang stream ng mga imahe, ang mga sandali ng aking nakaraan na tila napakahalaga sa akin noong panahong iyon, ngunit, kahit gaano sila kahalaga, lubusan kong nakalimutan ang mga ito. Sila ay tulad ng lahat ng mga sandali ng aking buhay, ngunit sa paglipas ng panahon, sila ay kumupas sa kanilang kahalagahan sa akin. Mula sa kinatatayuan ng pagkakaisa sa banal na katawan, ang aking pag-iral sa lupa ay tila walang halaga at hindi gaanong mahalaga, at natanto ko sa larangang iyon at sa karanasang iyon ng walang hanggan na kadakilaan at kadakilaan na binigyan ko ng labis na kahalagahan ang aking buhay at ang mga pangyayari sa aking buhay. Ipinakita sa akin ni Jesus na ang aking buhay ay isang serye lamang ng mga kaganapan na ngayon ay nakaraan, at sa bisa ng mga ito sa nakaraan, wala na silang anumang kahulugan. Ipinakita niya sa akin na siya ay walang hanggan, na siya ay buhay, at ang kamatayan ay hindi umiiral. Nagtaka ako tungkol sa mga negatibong damdamin, pagkabigo, at pakikibaka na nararanasan ng mga tao at ang mga bagay na pinahahalagahan ng mga tao sa Earth. Diyos, ikaw ang may kontrol sa aking buhay, paulit-ulit kong inuulit na parang paninindigan, at habang inuulit ko ang mga salitang iyon, naramdaman kong lumalago ang kaharian ng espiritu sa kahalagahan nito habang ang makalupang kaharian ay bumababa sa kahalagahan nito. Bigla akong nakarinig ng boses na sumisigaw, at alam kong bumabalik na ako sa katawan ko. Sinabi ko kay Jesus na ayaw kong bumalik at gusto kong manatili sa kanya. May asawa ka na mahal na mahal ka, sagot niya, at kahit alam kong dapat akong bumalik, bigo at galit akong bumalik. Noon ako ay tumingin sa ibaba, at sa sandaling iyon na nakita ko ang aking pisikal na katawan, para akong tumitingin sa isang bagay na walang kinalaman sa akin. Bakit sumisigaw ang katawan ko? Nagtataka ako, ngunit bago ako magkaroon ng pagkakataong pag-isipan kung bakit, bigla akong nakipagbalikan dito. Bumalik sa loob ng aking katawan, napagtanto kong sumisigaw ako dahil nagsimula akong makaramdam ng sakit habang nawala ang pampamanhid.
Kahit na nangyari ang aking N D E kanina, nakakaramdam pa rin ako ng sama ng loob sa pagbabalik sa Earth, at gumugugol ako ng maraming oras sa pangangarap upang subukan at makuhang muli ang karanasan ng kaharian ng banal, dahil natatakot ako na sa kalaunan ay maalala ko iyon. Ang karanasan ay ganap na maglalaho. Ang aking karanasan sa banal ay nagpabago sa aking kaugnayan sa relihiyon at sa Diyos, at marami sa mga bagay na dati kong itinuturing na may paghanga at pagpipitagan, hindi ko na sinasamba gaya ng dati. Nakikita ko rin sa tabing ng mga ilusyon upang makilala ang mga tunay na nagpapakita ng Espiritu ng Diyos at ang mga hindi. Sa pangkalahatan, hindi ko masyadong sineseryoso ang aking buhay sa mga araw na ito, dahil ang aking karanasan ay nagpabatid sa akin na ang buhay ay pansamantala, maikli, at hindi kasing halaga gaya ng minsan kong itinuring. Ang aking malapit kamatayang karanasan ay isang kahanga-hanga. Ang mensahe ng Diyos sa akin ay siya ang may kontrol sa lahat. Ipinaalam niya sa akin na ang ating mga karanasan sa katawan at ang ating emosyonal na mga reaksyon sa mga ito ay hindi gaanong mahalaga at walang katuturan kung titingnan mula sa kinatatayuan ng espiritu, na ang buhay sa pisikal na katawan ay isang napakabilis na agwat sa paglalakbay ng espiritu.